Good morning mga paps. So share ko lang sa inyo din ha, baka magustuhan, matipuhan nyo. So additional din para iwas putik sa loob ito dito sa ating TPS throttle body. So naglagay ako ng rubber dyan, ganyan lang. Ito ay dalawang, may tatlong, dalawa lang pala, dalawang tornilyo yan, yung may butas sa ating compartment natin. Doon ko kinuha, tapos naglagay ako ng rubber. Mura lang to. Ito ay nasa 50 pesos, malaki na. So ito yung daanan natin ng hangin sa ating air filter. So binutasan lang konti dito. Yan. Kung nagustuhan nyo, gayahin nyo para to sa mga tamad maghugas ng motor. Tapos dito, hindi na pumasok yung dumi. Hanggang dito lang. So may nakitaan pa rin madumi dito. So ang ginawa ko, naglagay ako isa dito. Yan. Para siyang ano, saya ng babae. Yan, nakita nyo. So naglagay din ako dito ng bolt at saka nut. Galing din to sa upuan ha. Lalim sa upuan natin, compartment. Para yung dumi hindi papasok dito. So ngayon naman, naglagay akong clearance kasi pag sumampa tayo sa motor ay ano yan, bababa tong shock. Konti bababa yung gulong, bababa yung upuan. So magkaroon siya ng ang gap dito, ma-close na to. So tingnan nyo, may tumatama na siya. Tsaka may bakas din dito sa tama. Then sa luma is wala to. So pasok pa rin, may dumi pa rin pumapasok. So ay kung may dumi pumapasok doon kasi yun nga, tamad ako maglinis doon sa loob. Kung sisilipin nyo yan, gaano kalinis yan sa loob. Sobrang linis. Kasi naglagay ako ng additional tire hugger. Noong una ito lang, pumapagpag siya. So nilagay ko dito. Isa lang, napagpag pa rin, napuputol. So naglagay ako ng dagdag dito, may pagpag pa rin. Ang ginawa ko, naglagay ako nito. Bracket dito isa. Tapos bracket din dito para iwas pagpag. Then so yun, kung makita mo, wala na. Ito lang sa dulo ang pagpag. At saka ito, binyahe ko na to papuntang Cebu, Samar, Leyte. So wala akong problema, wala masyadong dumi dito. So sinishare ko lang. Ako lang ang mayroong ganitong style na tire hugger. Mostly yung iba, ano siya, plug and play na binili.
Then, paano pag nagpalit ka ng gulong? Malaki, malapad, dito lang tayo mag-adjust. Nilagay ko to in case kung magpapataas ako ng gulong, papalapad ng gulong. So, yung diameter na lalaki din to, yung lapad lalaki din. So, dito na tayo mag-adjust ito sa dalawa. May bar yan na maliit niyan. Para yung in case kung mag-adjust ka ng height ng gulong, didikit na siya dito kasi nagpalit ka ng bago, i-adjust mo lang to. Yung pivot na to, tataas na yun dito, gagano na siya. Pag i-straight mo to, tataas. Pag i-bend mo tong dalawa, luwagan to, luwagan to, si i-bend, bababa na to. Okay, sana nagustuhan nyo. Share ko lang.